Magandang umaga, magandang umaga guys. Ngayong araw na to guys, araw ng linggo, wala kaming alaga. Kaya laba di kami ngayon at linis ng bahay. Ngayon guys, nagwa-washing ako. Wala pa kasing hose tong ano, hindi ko pa nalalagyan ng hose tong washing namin kasi nilipat ko kasi ito, kaya ang pag ano ko ng tubig ay nagpasalin-salin lang ako ng tubig. Ayan. Kasi hindi pa ako nakakagawa ng kabitan ng ano, kabitan ng hose. Patayin mo muna, Min. May nabili? Kaya ayan, magwa-washing kami ngayon guys. Hindi pa ako tapos magsalin, maglagay ng tubig. Ayan, kaya ang hirap pag ano, pag walang hose. Nilipat ko kasi itong washing na to guys. Dati doon to sa ano, dati doon to sa may pinto, may hose doon. Kaya nung inilipat ko dito, ano, nagsalin-salin lang ako ng tubig. Kasi wala pang ano, hindi pa ako nakapagpakabit ng hose na pag-aanuhan nito. Ayan. Kanina nakapaghugas na ako ng pinggan guys. Ngayon hindi pa ako tapos. Ayan. May natira pang ano, may natira pang mga kaldero. Tapos nag-iinit ako ng kanin kasi hindi pa kami nag-almusal. Mag-aalas 9 na, hindi pa kami nakakapag-almusal. Tanghali na yung ano namin. Ang lamig kasi ngayon guys, kaya ang hirap ano, kumilos sa bahay. Gusto mo nakahiga na lang. Sobrang lamig na ngayon. Ayan. Dami kong hugasan na kaldero. Ayan. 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 Ayun pa. Mga hugasan ko. Ayan. 6 minutes pa lang ako. Ayan. Ayan guys, magsasalin muna ako ng tubig sa ano, sa washing.
Pwede na to, men.
So, so good.
Sige, oh. Lilipat ako sa ano. Ay naman, patayin mo na lang yung tubig. Ayan guys, nagluluto kasi yung anak ko doon kaya lumipat muna ako dito sa tindahan. Dito naman ako mag-imis-imis guys. Ayan. Ang dami ring kalat dito sa tindahan namin at ditong kwarto-kwartuhan namin. Ang daming gawain guys kasi pag yung andito yung alaga namin, di kami makagawa sa bahay. Pag andito yung alaga namin, mas lalong ang kalat ng bahay namin guys. Magliligpit muna ako ng higaan namin guys. Kasi kagigising lang ng bunso ko. Ano oras na rin yan umuwi kagabi at galing sa galaan. Naggala kasi wala siyang alaga ngayon.
Ano yan?
Kalahating bote nga ng mantika.
Mantika? Ay. Wala kang bote?
Bawat lang.
Ay, ano? Ano, 10. Taten. Ano yan? Kulang ka pang piso. 21 yung kalahati.
Ano pa?
Ayan guys, na-imis ko na yung higaan namin.
Yung aming foam guys, ano, hindi pa ako nakakabili pero ano, sabi ko kasi sa anak ko, sabi ko, wag na kayong bumili ng foam. Kung gusto nyo yung akin, bilhin nyo na lang ng 500 kasi maganda pa yung foam ko guys. Kaso nga lang kasi double yung foam ko. Eh, nagpalit na nga kami ng bed, ano, bed frame na single. Kailangan ko ng foam na single. Kaya sabi ko, bigyan niya na akong 500 para pangdagdag dun sa pambili ng ano, ng foam na single. Ngayon kahapon, binigyan na niya ako ng 500 kaso nga lang, hindi pa ako nakakabili. Tapos nagtanong-tanong na kami kung magkaano yung foam na single, 1, ano, 1.8. Eh, hindi pa ako nakabili kasi kulang pa yung pera ko guys. Kaya pinagtiyagaan muna namin yung foam doon na double ko. Pinagtiyagaan muna namin doon na nilagay doon sa single. Parang nakatagilid lang yung ano, konti ng foam. Kaya para mailagay lang siya doon. May mahigaan lang kami. Kasi pag yung walang foam, masakit sa likod. Kaya yung foam namin <laughs> ito, oh, pinagtiyagaan muna namin. Ayan. Nakaano muna siya, oh. Ayan. Nakaganon, oh. Nakaganyan. Ayan. Ayan, oh. Nakaganon muna siya dito, oh. Ayan. Tapos yung aming dingding guys, pasensyahan nyo na yan guys kasi mga February siguro mapapalitan na namin yan ng ano, kalahating bato lang. Ay hindi ko alam kung ididiretso ko na siya, ibabato ko na siya kasi yung anak ko maglo-loan daw siya ng Pag-ibig. Ako na lang daw muna ang gumamit basta mapagawa ko lang yung ano, itong kwarto namin, dingding. Ayan. Ayan, oh, sira na siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Nasisilipan na kami. Ayun pa, oh. Ayan. Nasisilipan kami dyan. Kaya mga, pag hindi January ang ano niya, reunion niya ng Pag-ibig, February. Kaya pinagtiyagaan na lang namin muna ng ganyan siya. Ayan. Ayan guys, itong video ko kasi dire-diretso lang to. Naka ano na ako, naka 15 minutes na ako. Kaya sa susunod na upload ko na lang yung ano, sa susunod na upload ko na lang yung ibang ano ko. Papakita yung gawain ko doon sa paglalaba ko at sa paglilinis ko doon sa kusina.
Ayun guys, hanggang dito na lang muna tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Bye-bye na muna guys.